Ayan, holy talaga. Holy. Holy. You are holy. Ara. Tapanan ng liba. Uh. Ayan pa. Oh, medami pa. Up! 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 Ay, Ah, reject! Balik ah, <laughs> so, na naman! Because tinuyo. Okay <laughs> guys, balik naman yung pagkitas ko guys. Pagkatao naman tayo. Bawas <laughs> malik guys, kain. Ito. Hmm. Bawat mali. Bawat mali guys. Ito. guys. Ito. O oh, tulad nito guys. O. Oh. Kain naman ito guys. Kain naman guys. Hmm. Ito. Yan. Laki pa. Hmm. Ito. Guys. Yes. Guys malang guys. Atin to guys. Ito. Kunin natin to. Ah, tirahin pa ng <laughs> Okay na guys. Okay na. Pinira ko na. Baka maunahan tayo ng iba. <laughs> Hahaha. Ayan. So kanina tag 15 ang kilo. Ngayon tag 10 na lang. Grabe. Mamaya ito pamimigay na lang. Ara oh. Ara likod mo. Yan, ara pa. Ara. Nan. Good. Tingnan mo pa. Ha, uh, <coughs> grabe mong dito. Ang dami. Ay nako guys, itong mangustin guys. Kala mo wala na guys. <laughs> Diyan pa pala. Oh, uh, ari Penuh buah abla, saya birahonta, bakatirahin pernah iba. Hahaha. OK! okay. Okay guys. Guys, ito ito yung iba overcook na. Mayroon pa lang mangustin na nag-overcook. Kaya pala sinasabi nila. Tama na, at saka bye-bye.